Hello mga kabeksi! For today's vlog, samahan nyo naman akong magpalinis ng aking ngipin. Na-late nga ako ng gising, nakalimutan ko, schedule ko pala sa aking dentist. Tinawagan lang ako ni tita kaya ako nagising, pero sadyang nakakatamad talaga, ang sarap matulog. Pero kailangan bumangon at nag-aantay na ang aking dentist. Syempre, bago ang lahat, kailangan natin magpasalamat sa ating Panginoon sa bagong araw at sa mga biyayang kanyang pinagkakaloob sa atin. Kailangan lagi tayong magpapasalamat. Ayan, papunta na nga ako sa dentist ko. Minadali ko lang maligo at super late na nga ako. Tignan nyo nga yung aking ngipin, super yellow na talaga, pero ganyan na talaga yan simula pagkabata ko. Ang tawag nga daw sa ganyang ngipin ay ngipin ng daga. Ipapatanggal lang natin yung mga bonggang-bonggang tartar. Halos taon na rin kasi ang binilang nung huling nagpalinis pa ako ng ngipin. Sa Ideal Clinic nga pala ako magpapalinis, doon kasi nagtatrabaho si Tita Patty. Dito nyo pala matatagpuan sa Talia Street ang Ideal Clinics. Dito sa Ideal Clinics, marami silang ginagawa, naglilinis ng ngipin, sa mata, sa mukha, at saka kung ano-ano pang pampaganda. Kung gusto nyo rin nga mag-consult dito, i-check nyo lang kanilang Facebook page, Ideal Clinics, Jeddah KSA. Pero sa totoo lang mga kabeksi, itong ayaw ko ang linisin ng ngipin dahil sobrang sakit at mawawala ang aking kapangyarihan pag nalinis ang aking ngipin. Charot. <laughs> Ayan, syempre bago tayo linisan ng ngipin, kailangan muna nating i-x-ray para makita kung hanggang saan yung huhukayin. Ayan, ayon sa aking x-ray, medyo malalim na yung aking mga tartar, kaya bonggang-bonggang hukayan to. Sa totoo lang, ako nga'y kinakabahan dahil mahina ang pain tolerance ko. Konting kudkod lang talaga, ako'y nasasaktan.
So ayun, tapos na nga tayo magpakalkal ng bunganga. Ayan, malinis na yung ating tooth. Sobrang sakit, my God. Ito ang pinakayaw ko sa buhay ko. Magpalinis ng ngipin. My God. Thanks for watching, mga kabeksi. Please don't forget to follow my page, share and like my video. Bye! Thank you, Dr. Pati!